Nandito po ako sa Gajeol Station. Mag-practice daw kami dito. Wala pa sila. Nauna ako. Saan kaya ako upo dito? Yan sa kaloob-looban. Tingnan mo yan, oh. Umuusok. Nag-uusok-usukan. Yan, oh. Diba? Malamig yan. Sa gumon na ito, saan ba ako maupo? Diyan lang siguro. Maghintay ako sa kila Nancy. Magpa-practice daw kami ngayon ng line dance. Dito ako po, oh. Dito. Saan kaya kami sasayaw? Sa gitna ng daan. Ma-practice daw kami ng line dance. Saan dyan banda? May bahay-bahay doon. Di ba yan, oh, umuusok, oh. Umuusok, malamig yan. Nandito naman si Grandma Nita. <laughs> Makipag-practice. Hindi ko alam kung aakyat ba ko sa entablado o makipag-practice-practice lang kasi masakit ang paa ko. I don't know. Tignan natin kung okay ako sa that time. Maybe sa ano pa man. Yan na, September, ano ngayon? 9 ba ngayon? 23 pa man. Hopefully na maging mabuti ng paa ko. Baka hindi ako makasayaw. Mayroong bird doon, oh. Doon, oh, bird. Saan ba yung bird? Malayo man siya nandoon. Ayun, yun, yun, yun siya naglalakad, oh. Anyway, hintay-hintay muna sa mga kasamahan ko magsayaw ng line dance. <laughs> Si Grandma makisali sa line dance. Okay po. Hanggang dito lang muna. Mamaya na tayo. Pero huwag kalimutan po, please subscribe and like and share. Grandma Nita in South Korea. Ayan po. Yan sa una, uy, 목표. 타임 캡슐. 타임 캡슐 뭐야? 나의 목표. 나의 목표. Time capsule. Time capsule. Ah, time capsule. Time capsule. Ang kanilang 목표. What is 목표? 목표 is purpose.
Yeah. Ano kaya yan? 2915. Ano kaya yan? Tignan natin. What is this Incheon Gwangyeoksi? Sogo. Yan. Ay, 목표. Time capsule. Time capsule. 발굴 기념. 함께 만드는 내일. 튼튼하고 변하고 소구. 봉인일 2005 October 20. 개봉일 2015 September 21. Time capsule 10,575K. Oh. Kaya yung mga yan. Anyway, may time capsule sila dito. <laughs> Tayo. Anong building kaya yan, oh? Mainit pa. Yan, mga ano doon, oh. Yun. 자주의 엉솔네. Ano yan? Anong building kaya? Ah, 화장실. Mayroong 화장실 dyan, oh. Restroom. May 화장실 pala dyan. Uy. Maganda. So, it's almost end of summer. Pero mainit pa. Yan po. May mga, ano kaya yung playground ng mga bata kaya yun, oh. Grandma, maghanap tayo ng, ano hanapin natin? Parang gusto ko mag-CR. Nasaan na yung CR dito? Where can I find the 화장실 여기? Yan po si Grandma Nita. Naglalakad sa park dito sa Gajeol. Nasaan na yung 화장실 dito? Naghahanap ako ng 화장실. Yung doon sarado. Baba tayo doon. Nasaan na yun? Parang may nakita ako kanina eh. Where is it? Maybe down there. Let's find out. Where is the 화장실?
Ang ganda no dito sa park, dito sa Gajeol. Hanap tayo ng hajansil. Oh, oh, oh. Tadadadadan, tadadan. Ang ganda dito, ang presko. Ayan oh. Okay lang. Saan ba yung mga CR dito? <laughs> Naghanap ng CR si Grandma. <laughs> Hindi makahanap. Dali lang. Yan, ganda yung upuan dyan, oh. Saan ba yan? Yan, oh. Benches. Uy, may nakahiga doon. Saan kayong hajansil dito? Yan, oh. Di ba? Maganda dito. Pababa, pababa doon. Naghanap ako ng restroom. Choo, choo, choo. Where is the restroom here? Nasaan ang mga restroom dito? Doon pa siguro. Mamaya mapunta ako ng station. Yan po. Yan, ang gaganda, oh. Lakad, lakad. Pabalik tayo sa my station. Nandito yata ako kanina, oh. Hindi. Anong ganda, oh. Ano, lusot-lusot yan yung mga bata. Lakad, lakad. Exercise ng paa. Parang yun na, oh. Yan ang CR. Yan, ang building na yan.
Yan. Yan ang CR, oh. Ang layo naman yung pinuntahan ko kanina. Dito, nandyan ako kanina, oh. Mag-CR tayo. Yan. Will. Ito yung CR. Malinis naman CR nila. Babae. Let's go somewhere. Let's go somewhere. Ito, akyat-akyat po tayo. Dito. Ang ganda dito. Let's climb. Hinay-hinay lang, Grandma. Let's go somewhere. Let's go somewhere. Yan. Ingat-ingat. <laughs> Pag may time. Let's go somewhere. Yan po. Yan, let's go somewhere daw. Let's go somewhere. Let's go somewhere. Yan, baba. Yan, mamasyal tayo dito. Let's go somewhere. Yan. Let's go somewhere. Suot tayo dito. Yan, yan, yan. Di ba ang kaganda dito? Let's go somewhere. Let's go somewhere. Yan po si Grandma Nita in South Korea. Nagsuot-suot sa mga ano, usok-usok. <laughs> Di ba maganda dito? Ayun, yan. Yan. Yan po, please subscribe Grandma Nita in South Korea. Continuation ng practice namin kahapon. Practice naman kami ngayon. Yan po si Grandma Nita.
Alam niyo, may maganda kung saan.
Practice, practice.
Sa ibabaw ng arko.
Yan po. Dito tayo sa Samsam Cheokwan. Banda magpa-practice. Continuation kahapon po. Dito kami mag-practice. Yan o. Uy, maingay na naman doon. Umiiwas kami sa ingay. Maingay din doon. Oh.
Lapit lang pala din.
Oo.
Yan lang pala, no?
Maingay din doon, maingay doon. Saan kaya kami pupunta?
Ano man ang gusto niyo? Doon na lang sa harap mo?
Na, doon dito maingay, pero doon banda sa loob na.
Ay, sasakyan kasi pala doon. Sa harap ng Chongso, ano yun? Chongso, ano yan, oh? Yan, oh? Chongso yun. Meron dyan makinis sa may harap niyan.
Oo, mayroon doon. Dito na lang. Diyan, oh. <laughs> Saan tayo mag-practice? Diyan, oh, mag-practice.
Umakyat ka dyan, no? Dyan ka kanina, no? Kanina. Oo, yan lang yun, oh.
Oo.
Saan tayo? Meron doon, no?
No choice. Sunod tayo. <laughs> Sunod tayo. Maingay din yung nagsasoccer doon. Kaya nga, Lorena, dyan ka galing, no?
Oo, dyan ako kanina galing.
Ang lapit na.
Malapit lang pa yung na. Bumalik ako dyan malayo.
Yun na nga.
Oo.
Yeah. Mag-practice ulit kami. Naka-practice na kami doon. Kaya lang maingay. Practice kami doon banda. Kaya lilipat kami ng lugar mag-practice. Yan po si Grandma Nita. Please subscribe, like, and share. Yan po. Soccer din, nagbabalibol soccer doon banda. Doon, saan kayo pupunta yung dalawa? Na, yan po. Ang Samsam Gymnasium. Dito na lang daw kami mag-practice. <laughs> Yun yung dalawa. Pinawisan na ako.